Tila ulap kung titignan ang kuhang video na ito ng isang netizen mula sa kabundukan ng Barangay Tabaan Sur, Tuba, Benguet. Pero kung pagmamasdan, usok pala ito mula sa forest fire. Ang sunog, pang-apat ng forest fire na naitala sa Tuba, Benguet sa unang kwarter pa lang ng taon. Ayon sa BFP Tuba Benguet, sumiklab ang sunog sa silangang bahagi ng Mount Santo Tomas kahapon ng umaga.
Yung Tuba, ay yung sunog is galing sa Tabaan Sur. Yung sunog umakyat dito sa may bandang poblasyon. So, tinamaan tong sitio Led-ang. Led-ang poblasyon, Tuba.
Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang pag-apula sa sunog habang inaalam pa ang lawak ng nasunog na kagubatan.
As of assessment ni DENR kanina, ma'am, eh, hindi pa niya malocate kasi sobrang fog yung usok, makapal yung usok, ma'am. So, ongoing pa rin yung assessment hanggang bukas din po, ma'am.
Pero sa kanilang taya, mas malawak ang pinsalang naidulot nito kaysa sa sunog na sumiklab sa hilagang bahagi ng Mount Santo Tomas noong ika-7 ng Pebrero.
Yung area na na-assess namin kanina, monitor namin kanina, is aabot hanggang patungong Camp 6 pa kung tuloy-tuloy yung sunog.
Katunayan, umabot na ang sunog sa mga transmitter towers ng ilang malalaking TV station sa Mount Santo Tomas, Tuba, Benguet, na halos higit 5 kilometro ang layo mula sa Tabaan Sur. Dagdag pahirap sa pag-apula ng sunog ang malakas na hangin at masikip na daanan ng mga fire trucks.
Unang-una sa lahat, ma'am, malayo sa kalsada, so yung hindi maka-access yung fire truck natin. Tapos malayo din sa site. So yun po yung challenges natin. Ganun pa rin, ma'am, pahirapan kasi yun nga, summer, ma'am. So medyo mahirap yung tubig ngayon, ma'am.
Katuwang ng Bureau of Fire Protection Tuba ang DENR at mga residente sa pag-apula ng sunog. Sa ngayon, hindi pa rin makapagdeklara ng fire under control ang Municipal Fire Station at hanggang ngayon ay unang alarma pa lang ang sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.